Si Richard Gomez ni mga guys, no? Diya ta karon sa uma, no? Uma na ko mga guys, no? Diya nimo makita mga guys, no? Kaya ako nag-vlog ko herbal mga guys. Diya na to makita mga guys ug giunsa sa Ginoo paghatag ang usa ka tanom para sa mga tao, no? Para sa mga kabos mga guys. Una-una sa makadaghan mga guys, oh. Kini usa ni siya katambal sa mga tambal sa mga kagid mga guys, no? Og katol-katol.
Asa ni?
Nagtapad ra sila mga guys, no?
Singa ani?
Mo ni siya ang baras-baras. Oh, mo ni siya ang tambal sa katol-katol, no?
Ah, basbaras ni. Katol-katol.
Kay bisan ang udlot ani mga guys, no? Kining udlot ani sa mga lumad nga mga tao dito sa among lugar mga guys, ang udlot ani ilang kuag dahon ug ilang ibutang sa ituslob nila sa yahong nga nay suka. Kaya kalami nga pagkaon mga guys, no? Kay grabe niyo siya og mohatag og sustansya ug kalig-on sa lawas.
Ay, makaon na day.
Kung kini udlot kining baras-baras, lami kay ni. Hmm, yan ang suka. Hmm, kuha na nimo.
Hmm, unsay lami, unsay lasa?
Kaya ka na best. Grabe siya sustansya mga guys, no? Labaw pa sa kamunggay.
Unsa siya aslom?
Lami siya, lami siya taste oh.
Lami?